Isipin mo ito, naglalakad ka sa mall, may lumapit sa'yo, mukha siyang normal na tao, gwapo, maganda, sosyal ang dating, pero may isang kakaiba. Walang emosyon ang kanyang muka. Mas mabilis siyang sumagot kaysa sa utak mo. Alam niya ang buong life story mo kahit hindi mo pa siya nakikita. Handa ka na bang kausap ang AI na mas matalino pa sa'yo? Ito na ata ang metaverse invasion. Darating na ang panahon na hindi mo na malalaman kung sino ang tao at sino ang AI. Isipin mo to, isang araw may kausap kang pagkaganda-ganda o kaya pagkagandang lalaki pero AI na pala. Kung dati sa palabas lang natin ito nakikita at napapanood. Pero ngayon, kumbinsido na tayo na ito na ang future. Ang hindi pangkaraniwan noon ay nangyayari na ngayon at baka nga mas mabilis pa itong dumating kaysa sa inaakala mo. Alam mo ba na may AI na kayang gayahin ang boss mo, kaibigan mo o kahit crush mo? At baka hindi nyo pa ito alam. Sa China, meron ng AI news anchor na hindi totoong tao. Sa Japan, may virtual idols na mas sikat pa sa tunay na celebrities. At ito pa ang isang malupit. Imagine, may makakausap ka sa video call pero AI na pala.
Anong kailangan kong gawin?
Paano mo malalaman? Kung akala mo hanggang filter lang ang AI, nagkakamali ka. Dahil ngayon may AI deepfake tech na na kayang gayahin ang muka, boses at ugali ng kahit sino. At may AI chatbots na parang totoong taong kausap. Kahit full-blown AI girlfriend o boyfriend, posible na. Sa bagay, kung lagi ka namang busted sa iyong panliligaw, baka ito na ang pagkakataon mong magustuhan ka. Maganda, sexy, hindi pa choosy. Yun nga lang, mas matalino pa at mas malakas sa'yo. Pero ito ang seryosong tanong. Handa ka na bang mabuhay sa mundo na hindi mo alam kung sino ang tao at sino ang AI?
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Kung hindi ka aware, baka isang araw may makausap kang AI na kayang gayahin kahit sarili mong asawa o pamilya. Sa ayaw natin at sa gusto, the future of AI is here and it's terrifying. Let me give you an analogy. Ang mga unggoy, alam nating hindi sila tao, kaya sila ay napakadelikado para sa mga tao. Kaya kailangan may ilagay sa utak nila para hindi sila tuluyang mag-evolve at makapinsala ng tao. Samantalang ang mga aso, confused sila. Pero alam nilang sila ay isang aso at nasa ilalim sila ng pamumuno ng mga tao. Kaya yan ang isa sa dahilan kung bakit sila sumusunod sa atin. Pero pag usapang monkey, alam nilang hindi sila tao.
Kaya kapag ang mga AI robot na tulad sa kung paano mag-isip tulad ng isang unggoy, diyan na magsisimula ang problema. At kapag lumala pa, baka naisin mo pa na maging isang tao o robot na rin. Baka pa nga mabaligtad pa ang senaryo. Kung dati ang mga AI ang gumagawa sa mga tao para magmukhang tao, ngayon ang tao na mismo ang gumagaya sa mga AI para magmukhang robot. Ito na ang future. Handa ka na ba? Follow for more.